Si Alexander Bayona, twenty-one years old po siya, Idol Raffy. At uh, siya nga po ay um, uh, nakasakay po dito sa Honda Civic uh, nineteen ninety-three model. Nirereklamo po niya yung taga Department of Justice daw po, Idol Raffy, na nakabangga sa kanyang sasakyan noong May twenty-two.
Mm.
Dako nga eleven thirty-four po ng hapon sa Sinagtala Street, Batasan Hills, Quezon City at nakasukbit daw po ito, Idol, ng baril. Yun daw sir yung nirereklamo.
Yung
Reklamo. Nakasulong. Yung paparating daw po na sasakyan,
Ayaw mo? Sana, buti hindi ka na tubig. Eh kung tubig, eh ganyan lang. Pero pag ganyan, eh...
Ako, makati lalamunan ko, kaya nagtatakip
Oo, oh, eh, ito, ayaw mo? Sabi, mga anak ko, mga ganyan pa lang yung mga anak ko, talo ka lang nga nila sa suntukan yan.
lasing.
Eh.
Sige, okay na yan. Okay na kayo.
Hindi, pakinggan mo nga, huwag ka muna.
Ayun na pa pala.
Sabi ko, anak, ito, mga anak ko, anak ko yan lahat, mayroon pa isa, mas malaki pa doon. Ta- talo ka yan sa suntukan, suntukan pa lang yun eh.
nagkabanggaan daw Sir Raffy, tinamaan daw yung hood ng sasakyan at bumper.
Wala pa sa barilan yun. Hmm. Hmm. Huwag mo akong gaganyanin, bata ha.
Di natumba ka daw. Natumba ka raw, kaya ka nagasgas.
Kung yung, yung hindi ko ina, hindi, kung hindi lalabas ko baril ko, no, pumapatay talaga ako ng tao, buti hindi siya napatay, eh, at least buhay pa siya, hindi siya na-COVID, hindi siya, eh, ma, hindi na mali yun.
Kasi inawat ka na nila, kaya ka natumba. Nilabas mo, sir, di ba? Mali po yun eh. Lisensya po yung...
Na, nasa kulungan na ako, okay lang yun.
Tingnan mo, kasama nila, baby nila. Mm.
Kung yun na akong kukwestiyonin kasi ano eh, eh, siya kasi, ano, lakas na ng suntukan. Suntukan nga pa yung nagsabi sa anak, wala ka dyan.
Sana naiintindihan niyo kami, ha?
Oo. So, pangalawa kong anak, wala ka dyan.
Sana naiintindihan niyo talaga kami.
Eh, kunin ko muna yung baril ko. Yung baril ko, kumpleto bata, ha?
Hindi po. Ah, ma'am, sir, nandito po tayo para...
Hindi, eh, ito to sinasabi ko, baka di ka naniniwala.
Opo, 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 naniniwala po ako.
Hmm.
Sige po.
Ipala mo address niya. Ta, tignan mo, dyaryo na yan, bukas. Pag ganun-ganun ka, kala mo, yabang-yabang, gusto mo, teknikan kita.
Ma, kung tumaw, magpatawad na lang.
Okay lang naman sa akin yon. Pero huwag kang magyayabang sa akin kasi mamamatay tao ako, sabi ko nga sa'yo eh. Kung maglabas ko ng baril, kaya ko pumatay ng tao.
Kausapin natin si uh, Alexander Bayona, twenty-one years old, warehouseman. Uh, siya po yung may dala ng uh, uh, Honda Civic. Siya po yung binangga head-on. Kumain po ng lane. Yung uh, nakabangga na nakilala po natin na si Mario Clarice, fifty years old, admin assistant sa D O J. Inamin niya na meron siyang baril at nagyabang pa nga siya, buti nga at hindi namatay na baril. Something to that effect, itong si Alexander. Sir Alexander, magandang hapon.
Yes po. Magandang hapon, sir.
Okay, very clear to me na lasing po sa kanyang pananalita etong si Mario Clarice.
Opo.
At ayaw niya magpaawat at doon sa harap ng mga pulis, talagang hindi siya nagpaawat ng kanyang kaangasan. Bakit po hindi siya maawat-awat ng mga pulis?
Opo.
Ba't hindi siya pinatigil ng mga pulis? At bakit hindi po siya uh, ininspeksyon yung kanyang baril? Man lang, tingnan kung may lisensya o wala. Inamin niya na may baril siya. Wala akong ginawa ganun ng pulis.
In-inspect. Meron naman po. In-inspection po kaya lang po pag nagsasalita po yung pulis sa kanya, siya po yung nagpapatahimik sa pulis.
Pinapatahimik niya yung pulis.
Opo.
Holy moly! Sana magan! Tumatahimik naman yung pulis.
Opo, kasi sabi pinagayabang niya po nakilala siya sa buong Batasan.
Ano po yung pagmamayabang niya?
Na yun nga po, sa kilala po siya sa buong Batasan, Big Two daw po siya doon.
Big two. Bakit niyo po nasabing big two?
Binanggit niya po yun, sir, sa amin kasi may grupo po doon sa Batasan na Big one, Big two, Big three hanggang Big seven po yata.
S- sino raw mga yon?
Hindi ko po kilala, sir eh.
Okay. Big two siya. Meron big one up to big ten. Siya yung pang number two.
Opo.
Anong meron kung big two ka? Walang tinanong ganun mga pulis? Hindi siya sinupalpal?
Hindi po, sir, kasi pina, pagka nagsasalita po yung pulis, sinasabay niya po yung pulis na tumahimik yung officer kasi nagsasalita daw po siya.
E di, bahag ang butot ng pulis, ibig sabihin. Tamimi naman yung pulis.
Opo.
So ngayon, yung baril niya, hindi man lang inispeksyon ng mga pulis. Tinanong kung tingnan namin kung may lisensya yung baril mo. Walang ganon nangyari.
Meron po. Pagkadating po namin ng police station po, kinuha po yung lisensya ng baril niya. Una po, tinanggal po yung mga bala ng baril niya po. Tapos yun po, nagyayabang po siya na D O J siya, magkasuhan na lang daw po kami, ganyan po. Tapos nagte-threat po siya na swerte, tas swerte ko daw po kasi buhay po ako. Hindi niya po ako nabaril.
So ininspeksyon ng mga pulis yung kanyang mga dokumento, yung kanyang P T C. Kompleto naman.
Opo, kompleto naman daw po.
Yung po ba yung baril niya, binunot niya po sa inyo?
Balak niya pong bunutin, sir. Kaya lang po, inunahan ko po siya, kaya dumepensa po ako. Kasi kasama po yung mag-ina ko, sir, nasa likod ko po. Baka po makalabit niya, mata- makailag man ako, baka tamaan po yung mag-ina.
Binangga ka niya, pagkatapos bangga, bumaba agad siya at doon nag, nagdadadaktak na.
Hindi po, ako po yung bumaba una kasi po, aalis, tatakas po sana siya kasi pagkabangga niya po, pipicturean ko po yung sasakyan ng posisyon, eh, yung matras po kaagad siya, tapos aalis po kaagad sa ano, sa scene po. Eh buti po may mga nakamotor po na dumating po na tinulungan lang po ako, harangan yung ano, tapos tumawag po ng pulis.
Eh, hindi siya tinikitan.
Hindi po eh.
Kausapin natin si Police Master Sergeant Tommy Larenas, P C P two Deputy Commander, hepe ng mga nag-responding police. Sarge, magandang hapon.
Magandang hapon din po, sir, Idol Raffy.
Opo. Sino ba itong mga Big one, Big two, Big three, Big four, five, six, seven, eight, nine, ten? Kilala niyo po itong grupong to?
Sir, hindi namin kilala yan, sir.
Chairman Jojo Abad ng Batasan Hills. Chairman, sino po itong mga Big one hanggang ten?
Yes po, uh, good afternoon po, sir.
Kilala daw sa Batasan to. Ito po yung pinakasiga. Ito po yung mga uh, astig sa lugar nyo. Kilala niyo po itong Big one, Big two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten?
Uh, kilala naman po, pero hindi naman po sila mga siga, sir.
Ano pong pagkakilala nyo? Sino po itong mga big na ito?
Mga, may mga ano, sir, mga, mga magkakaibigan lang po yan, sir, at uh, ano naman po, may mga business sila, mga business.
Magkakaibigan ng mga mayayaman.
Hindi naman, sir, mayayaman na nagkataon lang na medyo mat- matatagal na dito sa lugar, dito sa area ng Talanay.
Bakit ang tawag sa kanila big?
Yung grupo lang yan, sir. Grupo lang naman po yun.
So untouchable po itong sampung ito.
Ah, hindi naman po, sir. Hindi.
Hindi, kasi sir, ang sinasabi niya, hindi niyo ako kilala. Yung pulis doon na nabag ang buntot, ako si Big two, Big ten kami, ako ang pangalawa.
Wala, wala naman, sir. Uh, dit, uh, so far, uh, wala naman nangyayaring ganito sa barangay.
Maaari nga po siguro sa harap niyo, pero pagtalikod niyo po, Chairman, marami pong inaapi-api ito. O, wala kayong kasalanan dito, Chairman. Ako po ay nagtatanong lang po, kumukuha lang po ng impormasyon sa inyo. Wala kayong kinalaman dito, Chairman.
Yes po.
I'm just getting some questions from you o information from you, if you will. Uh, okay.
Opo, opo, opo. Idol.
Nabigyan niyo na po sa akin yung information na yon, sapat na po yun. Salamat po, Chairman Jojo Abad. Sir, magandang hapon po, Chairman.
Maraming salamat po.
Sarge, yung mga pulis niyo ba bahag ang buntot?
Sir, yes, sir. Sir, hindi, sir. Ano yan, sir? Bali ang nang, nangyari dyan, sir. Ah, nagkakantak, sir, kami ng Oplan Bulabog. Tapos na-monitor namin sa radyo na mayroong alarm ten ten yung trouble in progress doon sa Sinagtala.
Hmm.
Nung nagpunta, sir, kami doon sa location, yun nga, sir, nakita namin mayroong mga nagkakagulo doon. Pinalapit ko, sir, yung mga tao ko, dalawa, Blessed saka Tayo.
Okay. Alright.
Sir, nung nakalapit na sila, saka sir ako lumapit, sabi nung mga tao doon, may baril daw yun. Ngayon, nung hinanap ko yung baril, nandun na pala siya sa kasama ko, si Tayo.
Big boys pala to eh. Eh baka hindi kakayanin ni Sargento. So, yung pinaka-general dyan sa Q C P D, tawagan nga natin si ano, si General Eleazar. Kasi kinakatakutan pala to. Eh, sinusupalpal yung pulis, tumahimik ka dyan, tumatahimik yung pulis. So, ibig sabihin, eh, siga talaga to. Ito yung pwedeng tawagin sigurong warlord. Kasi sir, habang yung pulis daw ay nag-iimbestiga dito kay Big Two, sinusupalpal daw yung pulis, hoy, tumahimik ka dyan. Yung pulis daw, tumatahimik naman, in fairness.
Ah, sir, hindi na po namin alam yan, sir, kasi pagka huli namin yan, sir, tinon over na namin, sir, doon sa investigador for investigation.
Ah, kayo sir, nang, nang huli lang.
Sa turn over namin, sir, ah, alis na, sir, kami.
Nang huli lang po kayo.
Yes, sir. Nanghuli lang, sir. Nanghuli lang. Sir, sir, nung nadala namin sa stasyon yan, balis na, sir, kami. Tinon over na namin sa investigador.
Pero nakita niyo po, sir, yung posisyon ng sasakyan at ang may kasalanan po sa nakabangga talaga itong si Alexander.
Sa tingin ko, sir, kasi nasa gitna, sir, yung sasakyan, sir, eh, yung sports car.
Okay, so bakit hindi niyo po, sir, tinikitan? Nandun na pala kayo, nakita niyo na. At sir, alam niyo naman na nakainom.
Dinala, dinala na muna namin, sir, na stasyon yan, sir, for investigation, sir.
Bakit hindi niyo po, sir? Ano po?
Dinala namin, sir, na stasyon for investigation para kung ano dapat, sir, gawin doon, kung tikitan, tapos kasuhan, yun, sir, ang ano, dapat gawin doon.
Apo. Oh, pero hindi naman po tinikita ng mga pulis doon. Hindi niyo nakasalanan yon.
Wala, wala kami panikit, sir.
So pinaubayan niyo lang doon sa istasyon na pinag-turn over niyo.
Yes, sir.
Eh kaso sir, naduwag ngayon mga pulis na pinagdalhan niyo. Ano pong reaksyon niyo doon?
Ah, hindi na, hindi na namin alam yan, sir.
Na, na
Hindi na namin alam yan, sir. Pero kami, sir, ginawa namin, sir, yung trabaho namin. Dinala namin yung mga yan doon sa istasyon.
I hear you po, I believe you. Sige po, uh, nagawa niyo na po yung inyo pong trabaho. At least sir, kilala niyo po itong Big one, Big two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Mga negosyante na po ito, mayaman na negosyante, samahan diyan po sa Batasan Hills.
Hindi ko, sir, kilala yung mga yan, sir. First time ko lang, sir, na nakita yan nung, no, nung gabing yun.
Okay, pakisabi na lang po sa mga kasama niyo pulis next time, pag nakita niyo ito, tumabi-tabi na kayo. Baka malintikan kayo rito, masupalpal po kayo.
Ay, hindi, sir, ah.
Hindi, hindi ka papayag.
Hindi naman, sir. Trabaho lang, sir, kami dito.
Eh paano kung halimbawa habang kinakausap ka niya ta, nito, eh biglang tinapalan yung bibig mo ng kamay niya, anong gagawin mo pag ginawa sa'yo yun?
Aarestuin ko, sir. Eh, matandang pulis na, sir, ako, eh. fifty years old na, sir, ako.
Ah.
Gaganyanin pa ako.
Oh.
Kaya arestuin ko yan, sir, kahit sino pa yan.
Yun! Palakpakan mo! Palakpakan mo!
Hindi, sir, eh, matandang pulis na, sir, ako, eh.
Yan. Sarge, tama yan, Sarge.
Oh, di ba?
Huwag ka magpaapi.
Hindi siguro, sir, kung bata, kung bata pa ako.
O- otoridad ka eh. Mas kinabata ka pa, otoridad ka, pulis ka, naka-uniforme ka, tapos susupalpalin ka ng isang lasing na sibilyan na may ginawang kalokohan, kahit pa sabihin natin taga D O J siya.
Ay, hindi. Hindi pwede yan, sir, kasi lalo, sir, napakaraming tao, sir, doon sa lugar na yun, eh. Hindi, sir, kami pwedeng ganunin, sir, doon.
O, di ba sir? Tama. Salamat po, Sarge, ha?
Yes, sir.
Okay, wala namang kasalanan si Chairman dito. In fact, nakatulong sa atin si Chairman. At least nakilala natin na meron palang tinatawag na Big Ten.
Bigatin.
Bigatin.
Mga bigatin.
O nga no, bigatin.
Mm-mm.
Mm-mm. Hindi pa bigaon. Kung sa Bisaya, mga bigaon.
Bigaon, sir.
<laughs> Ah, ito mga Big Ten ng mga bigaon. Hindi nga, uh, pangit naman po yun na yung pulis natin iniimbestigahan ito pong isang lasing na nakabangga ng isang motorista sa halip na sumagot sa mga investigador. Psst, tahimik ka dyan. Patatahimikin yung pulis at sa harap ng pulis, nag-acting-acting itong lasing. Wala man lang ginawa yung pulis.
Nagbaba.
Kasi kung ako yon nandoon, agad-agad, didiretso ko sa kalaboso.
Mhm.
Nagmamaneho kang lasing ka hanggang sa mag-sober up ka dyan.
Opo.
Tapos pangalawa, pag pinatahimik mo ako, aba may kaso ka. Sasabihin ko direct assault yan.
Opo.
Sanay naman ang mga pulis magkaso ng gano'n. Direct assault dahil bakit mo tapalan yung bibig ko? Alam ko may kaso yan eh.
Opo.
Ah, parang disobedience to person authority. Yung mga pulis kasi sanay magkaso ng mga ganon sa mga pobre. Pero kung yung mayaman ang gagawa sa kanila ng ganon, hindi nila kaya. Ito po, maliwanag na maliwanag po sikat ng araw no, na uh, yung mga pulis namimili ng kinakabangga nila. Pag yung pobre, medyo mga tuwiran ng konti, ops, disobedience to person in authority, direct assault, unjust vexation. Mm, kulong ka. Pero pag yung mayaman, supalpalin pa ang bunganga nila,
Mhm.
wala silang sasabihin. Tahimik sila.
Tameme na.
Tamimi, hindi nila kayang kasuhan ng kung ano-anong dapat pwede maikaso para maipakita ng kanilang authority. Takot.
Nabahag na ang buntot, idol.
Totoo. So ang kaya-kaya lang pala nito mga pulis na ito, hindi naman lahat, itong mga pulis na itong mga mahilig magpapasiga-siga sa kalye, eh yung mga pobre. Pag mayaman, pag big ten, bigatin, <laughs> bahag ang buntot.
Bigatin.
Now, akyat tayo kay Chief P N P. Nasa hearing. Ah, okay. Sige, sige. Ito yun eh. Ang masakit eh. Na kayong mga nasa katungkulan, pinapakita nyo yung inyong pagiging bias. Yung inyong pagdidispense ng tinatawag na selective justice. Ang hustisya para sa mga yaman at pwede pa mainsulto sa inyo. Pero pag pobre, kung ano-anong pwede nyo ikaso. Kung halimbawa, balik na natin mundo. Kunyari, ang nagwala doon si Alexander na isang warehouse man.
Opo.
Kunyari si Alexander nagwala at lasing.
Yes po. Mhm.
Pustahan tayo lahat ng daliri ko putol na ngayon. Papuputol ko pati mga daliri ko sa paa. Kulong na si Alexander. Ang yabang mo ha, lasing ka pa, tapos may baril ka pa.
May kaso na talaga yun.
Aba, baka mamaya pilinantan pa ng drugs yan. O kinabukasan, patay na. Bastos ka, papasupalpalin mo kami, patatahimikin mo kami. Ang sino ka ba?
Hmm.
Pero dahil ito'y taga D O J at di alahas pa, nakita mo yung alahas niya?
Opo, opo.
Ginto. Baka sabi ng pulis, ba, baka pwede kong arborin niya mamaya, baka may regalo sa akin yan.
Solid.
Hindi nga, pag ganun-ganon siya, di ba?
Opo.
May sing-sing na ginto, halatang D O M eh. <laughs> Yung mga gala, yung mga galawang dirty old man eh.
<laughs> Opo.
May ginto, may, sabi siguro ng pulis na sinusupalpal, baka mamaya eh, iregalo sa akin yung pulseras na yan. <laughs> Sa, kahit na lang ako, baka sa kalasingan, ibibigay sa akin yan.
Sige, quiet na lang ako.
Attorney Garrett,
Yes, yes, Sir Raffy.
Ayan po.
okay, anong pwede maikaso kung gugustuhin ng mga pulis sa isang uh, lasing, sibilyan at uh, nakabangga ng uh, kotse at yung pulis habang nag-iimbestiga, pinapatahimik, sinusupalpal yung pulis, binabastos. Meron bang pwede, kung gugustuhin ng pulis, meron ba siya pwede maikaso doon sa lasing na nambabastos sa kanila at sinusupalpal sila habang inimbestigahan?
Ah, yes, Sir Raffy, no. Ah, dito nagfo-fall yung tinatawag nating serious disobedience against persons in authority or yung sikat na sikat na Article one fifty-one ng Revised Penal Code.
Oh, sabi, sabi ko na nga ba eh. Yan yung palaging pinapalusot. This time, serious disobedience to, to person authority.
<laughs> Yes, sir. Yes, Sir Raffy, no. Usually, ito yung paborito ng police natin na kapag nag-i-issue sila ng warrant of arrest, eh, nagtanong ka lang na, ba't mo ko inaaresto? Boom, one five one na agad.
<laughs> Pero ngayon, mukhang we find the proper application. Kasi ito, totoong binastos yung police natin. Sa wakas, we have the chance na ipaglaban natin yung mga police natin binabastos talaga.
So kung gugustuhin pala ng police, right there and then, pwede niyang kulong agad yung nambabastos sa kanya kung gugustuhin niya.
Yes, actually, Sir Raffy, kapag uh, ikaw yung police on site, tapos noon you're doing your job properly at napakakulit ng iyong inaaresto, usually pwede mo na ikulong agad yun at maghintay na siya ng inquest for the same day kasi flagrante delicto na, Sir Raffy, or caught in the act na eh.
Eh kaso nga natakot yung police kasi kasama pala to sa tinatawag na Big Ten sa, sa batasan. Big Ten. Siya yung pang number two sa ranggo sa one to ten. Eh nung marinig ng police, tapos meron pang purselas na ginto, kumikislap, singsing na ginto, D O M ang galawan, natakot si police.
Sa
Pa, pa.
Sayang naman, Sir Raffy, kasi it's a shame kapag uh, medyo maralita na citizen natin ang kanilang inaaresto, eh mapatingin lang sa kanila ng masama, bigla na lang serious disobedience. Ito sana yung time na magpakitang gilas yung police natin na ito na talaga eh, yung serious disobedience against lang siguro sa nakakataas na tao, kaya hindi po na-execute ng maayos.
Nako, super, super, super thank you, Attorney Garrett Tung ng A C I S. Very well said. Thank you, Attorney Garrett.
No problem, Sir Raffy.
Ayan, see? Sabi ko sa inyo eh. Ayan, oh. Oh, nakakamao pa. Yung pulis, nakatingin na. Sabi ng pulis, eh, si, sabi ng pulis na nasa harap, tululaway. Attorney Ben Malcontento, Prosecutor General ng D O J, tauhan niya po itong si uh, Mario Claris, Admin Assistant. Attorney Ben, magandang uh, hapon po.
Magandang uh, hapon sa iyo, Raffy.
Attorney Ben, tauhan niyo po pala itong si Sir Mario Claris.
Ah, napag-alaman ko po at uh, dahil nag-report na po sa akin si uh, Chief Dong Padulyon.
Opo. At ang masaklap po dito, uh, sir, uh, nagmamaneho siyang lasing, dala-dala niya yung baril niya, and then nung imbestigahan po siya ng pulis, habang inimbestigahan ng pulis, uh, sinusupalpal niya po yung pulis, pinapatahimik po niya yung mga pulis, binabastos niya po yung mga pulis, at nagagamit niya po yung kanyang pagiging taga-D O J, nagpapakilala po siyang taga-D O J, at ang masaklap pa nito, ipinagmayabang niya po, sir, na siya po ay membro, miyembro ng Big Ten sa batasan.
Um, ah, Sir Raffy, ganito po yan. Ah, in fact, itong si Mario, pinabababa ko na dito yan para kausapin ko, para makuha natin ang side niya.
Opo. Opo, sir.
And uh, sir, uh, rest assured doon sa parties na kami dito sa Department of Justice, hindi kami nagtotolerate. So kung ano man yung uh, facts dyan, na private capacity niya yan, at uh, kung ano man sa dapat harapin niya, he has to face it.
Okay. Opo. Opo.
But uh, the Department of Justice will not uh, uh, favor him. It has to be independent, dapat patas.
Opo, very good. Thank you so much po. At saka, Attorney Ben, baka pwedeng uh, pakisita itong uh, si Mister Claris na dapat kapag alam niyang iinom siya, hindi dapat siya nagbibitbit ng baril. Lasing po siya, sir. Eh. Bit-bit-bit-bit niya yung baril.
In fact, uh, uh, Raffy, um, kanina pa lang kinausap na yan si Dong Patulyon and uh, nung nalaman ko kaagad yan, at uh, ipinatawag ko kaagad.
Opo. Opo.
In fact, sa ngayong pag-uusap natin, eh papunta na yan dito sa opisina ko para makausap ko ng maayos.
Opo, sir. Ay, salamat po. Kasi po, ako rin po, gun owner po ako, sir. No? Kung alam ko na ako po iinom, pupunta sa inuman, hindi ko na po dinadala yung baril ko. Eh,
Ah, hayaan nyo po yan mga bagay na yan, uh, applicable to all at uh, pangaralan po natin ng maayos.
opo. At baka naman pwede, sir, eh, ma- masanction niyo po ito para masampulan dahil uh, may video po talaga, sir, nakakahiya po, nakakaawa po yung mga pulis natin na binabastos niya po, nagmukhang tanga po yung pulis natin sa video na walang ginawa, na normally po, sir, pag pobre po yung nagganon, eh nasa kulungan na po agad ng mga pulis. This time, dahil nagpakilala siyang taga D O J at nagpakilalang uh, big two, uh, sikat siya, uh, yung pulis na duro-duro niya, sir. So baka pwede, sir, using that video, you can sanction this guy.
Ganito yan, uh, Raffy, uh, sa mga kasamahan natin mga pulis. Eh, kahit sino man yung may gumawa ng krimen, dapat po sundin na lang yung proseso because hindi naman rason niya na porket taga D O J ka, eh, may special treatment. Kasi sa amin dito, walang spe- special treatment dapat.
Ayun.
But just the same, I'll get into the bottom of this. Alamin kung punot dulo at gawin natin yung uh, karapat-dapat.
Opo. Ay, salamat, salamat. Sige po. Sobrang thank you po talaga. Ayan, narinig ng mga pulis. At least nanggaling po mismo sa inyo na huwag matakot, dapat patas yung treatment. Sobrang thank you po, Attorney Ben Malcontento. Kami po ay magpapalapit sa inyo.
Salamat, uh, Raffy. Magandang hapon sa uh, tagapagpakinig ninyo.
Magandang hapon po, Attorney Ben. Yun. O, ayan na. Ayan na. Galing na mismo kay Attorney Ben Malcontento. Siya yung Prosecutor General ng D O J. Kataas-taasan. O, ngayon, may kalalagyan ka ngayong Mario Claris ka. At doon naman sa mga pulis, hindi ako makaget over eh. Hindi ako makamove on eh. Hindi nga, kasi alam niyo po, doon sa mga palagi nanonood ng Wanted sa radyo, napanood yung napakarami na mga, namin mga videos, na yung gasgas na palaging kinakaso ng mga pulis, ng mga barumbado, abusado, sa mga maliliit nating kababayan na gusto nilang makulong, gusto lang nilang mabalikan, o meron silang personal na galit at ikukulong nila dahil sasabihin disobedience to personal authority. But ano ba ginawa? Tinanong ko. Tapos ngayon, nagpilosopo. Sasabihin ng tao, o nga, tinanong niya ako, eh siyempre sasagutin ko siya, hindi niya nagustuhan yung sagot ko, disobedience na agad. Pero pag mayaman, may problema rito yung pulis. Of course, may problema si, si Mario Claris, pero ang pinakamalaki may problema rito yung pulis. Yeah, yan, yan. Oh, yan, oh, lumilitaw yung kanyang alas.
Ayaw mo?
Oh, nakatingin yung pulis sa alas.
Okay, tubig.
Oh, oh, oh.
Eh, kung tubig, eh, ganyan lang. Pero pag ganyan, eh,
Oh.
Makati lalamunan ko, kaya nagtatakip.
oo, oh, eh, ito, ayaw mo?
Oh. Oh. Oh, nakangiti pa yung pulis. Sabi ng pulis, oy, baka mamaya akin na yung alas na yan.
Ah, ganyan lang yung mga to.
Talo ka na nga nila sa suntukan yan.
Oh. Oh, see? Nainsulto ang pulis doon. Kasi kung ako yung pulis doon, heck, tuloy-tuloy ka ng kulungan. Diretso ka ng kulungan. And then, sabi nga ni Attorney Gary Tungol, eh, piskal, come here. Inquest ka na. Ay, nako. Selective justice ang tawag po dyan. Tiklop ang mga lespo natin. Ayun. Sige, bukas babalik natin to. Hindi ako titigil nito eh. Gusto kong parusahan din yung mga pulis na ito. This is the time na makaganti yung mga pobre nating kababayan na palagi na lang pinipitik-pitik nitong mga lespo at kinakasuhan sila ng unjust vexation o uh, disobedience to person in authority, di ba?
Yes.
At karamihan, lahat ng mga kinakasuhan ng ganito na nagreklamo sa atin, mga pobre. How about ito mga mayabang? Hindi nyo kaya. Ngayon kayo. Sisingilin ko kayo ngayon. Sige. Sir Alexander, babalikan namin kayo tomorrow.
Yes po, sir.
May pa-part two tayo dito. Mananagot yung mga pulis dito. Okay, sir? And then magpa-follow up na rin po tayo sa D O J para malaman natin kung ano po yung sanction na ipinataw ni Attorney Ben Malcontento, yung boss ni uh, Mister Mario Clares. Okay?
Opo. Kaya lang, sir, iniisip ko po yung safety kasi ng magulang ko, sir, na nasa batasan ngayon. Kasi lumayo po ako doon, sir, dahil sa pagbabanta niya po eh.
Nako! Eh di, meron pang grave threat. Kaya nga, sir, eh, babalikan natin uh, itong kaso bukas and then ilalapit po natin kay Chief P N P, kay General Eleazar. Siya po yung bagong Chief P N P. Okay?
Opo.
So, kataas-taasan na po talaga sa kapulisan natin. At tingnan natin kung ano maging reaksyon ni Chief P N P. Okay, sir?
Okay po. Salamat po.
Hopefully, sir, may mangyari dito. Okay.
Salamat.
Salamat po, sir.
Kung nagtataka kayo kung bakit hindi kayo nabibigyan ng notifications from Raffy Tulfo in Action YouTube channel, make sure po na pindutin niyo po yung bell button dyan sa gilid. Select niyo po yung all para lagi po kayong updated sa mga latest videos ng Raffy Tulfo in Action.